Pumapali yung dito ko, ulo ko. Sanhi nung pagkahulog ko nung bata.
Nung, okay. Na, anong kailan ka nahulog? Maliit pa?
Basta, ano, two thousand one, two thousand two.
Ito lang, two thousand one, two thousand two. Ilan taon ka na ngayon?
thirty-seven.
Oh, may, hindi ka, hindi ka pa na, hindi ka na maliit nun. Ah, nasa ano ka na nun?
thirteen.
Oo, parang ganun.
twelve, thirteen.
twelve, thirteen ngayon. Saan sumasakit sa'yo, idol?
Walang sumasakit eh. Parang pumapalid siya. Napapansin ko tabingi.
Okay.
Tapos pangalawa, ito yung likod ko.
Likod mo.
Oh, ang back pain ko rin.
Tractionin natin. Sige, usog ka ng konti rito, idol. Saan ka ba nahulog dati?
Ginagawang kubo?
Yung ginagawang kubo, naglalaro ka ron.
Hindi. Natulog ako. Yung papag, sinabit ko dun sa bago magbubong may kawayan, di ba? Doon ko pinatong. Hindi ako natulog.
<laughs> Nakatulog ka o pahihilig mo.
Challenge.
Laglag ka.
Paano? Pabaliktad pag gano'n.
Pa-vertical?
Oo, oh, vertical.
Uy, ito pala.
Kasi yung ulo ko nag-shift dun sa ano. Yung nilagang di pa ako sa sahig.
Mm.
Ayun. Parang ito yung nauna.
Ah, okay.
Kaliwa.
Nagkaroon ng compression sa disc sa cervical. Puti. Siyempre, kung di ka bata-bata nun, nako, delikado. Naghilom na to. Sa tagal ng panahon, twenty, twenty twenty, twenty twenty-one. Ay, twenty, two thousand one o twenty twenty-one?
two thousand one.
two thousand one. Relax lang. Magbabago ngayon yung pakiramdam mo kasi, kumbaga, nabago yung ano, position.
Yeah.
Bumili ka ng ano, para palagi mo na mainat, pansamantala, neck brace.
Saan ba lang ako bilang, boss?
Sa mga ano, online lang, marami nun. Higa kang patagilid. Sa online lang, meron nun. Neck, ano, ang tawag doon? Neck support ba ang tawag doon?
Mm.
Neck support. Kumbaga, sasanayin. Siyempre, sa tagal ng panahon. Ilang taon ka na ngayon? thirty-seven. trese anyos ka o dose nung nadali. O ilang taon na yun? Ay, sarap.
Sarap nun.
Hindi lang sa'yo. Kailangan mo lang sa parang may sakit pero wala naman. Kumbaga sasanayin mo lang ulit mas straight.
Mm.
Diba? Yun naman ang ano, kailangan vibration kasi kailangan hindi ka gumanon. Kailangan may tumutukod muna. Kasi pag sa, kumbaga naging mannerism na natin yun eh. Di ba?
Mm.
Okay, dapa. Lutong ng mga buto mo, no? Malutong.
Dapat siguro si Lorenzo Gordillo Junior
Lakad.
Oroy, massage mo si ano, bossing. Huwag ka lang maliligo ngayon ha. Marami na bago rito sa mga buto-buto mo. Ha?
Hmm.
Bukas na ha. Kahit ano, tumutunog ha. Ayun natin, meron? Nag-order ka?
Meron pa Buti na lang ito, uwi na pala iba.
Yaya ka, sir. Itong pampatulog ng leg.
Taas mo pala ako, sir.
Hindi.
Ang
Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Tapos, diyan ka lang.
Ramdam ko yung ano, yung sa may bandang unan.
<laughs> Yan ang kailangan yan, traction.
Ayan, ayan. Hmm.
Pagka medyo nagkaroon tayo ng paling-paling sa ano, kailangan talaga naramdaman mo.
Hmm. Dapat.
Maninibago ka ngayon yan. Ngayon, dapat talaga niyan, kung gusto mo talagang bumalik sa ano, kailangan siyempre, parang pilay lang din yan. Kung gusto mo bumalik, lalagyan ng ano yan, kahoy.
Parang katulad nung kay Gloria.
Oo, yun. Di ba nakita mo kay Gloria? Nilalagyan ng neck support. Pero pagka wala siya sa session, walang ganun, <laughs> di ba? Pero pag may mitis, eh siyempre, brace lang talaga yon. Para kahit pa paano, kung gusto mong, siyempre sa haba ng panahon, di ba? Sanay ka na nakaganto eh. Kumbaga, gumaganon eh. Ngayon, naramdaman mo na adjust, maninibago pakiramdam mo niyan. Ikaw nang bahala mag-handle. Kung maluwag naman na igaganto mo, o di, palagi mo rin ganun kasi, eh pagka sinanay mo ulit eh, <laughs> two thousand, sabi natin two thousand para mabilis tayo mag-compute, fourteen years, two thousand one, thirteen years. O, thirteen years, upo ka. thirteen years ka nang medyo leleng-paleng pa.
Hilot lang kasi yun eh.
Kailangan talaga. Ngayon kasi, hilot lang din naman to, kaso advanced na talaga yun, di ba? Kita mo yung mga buto-buto mo dyan, pat yung lower back mo na yan, tanggal na yan, idol. Luluwag yung pakiramdam mo ngayon.
Okay, huwag ka na maliligo today, ha?
Sir.
three to four days ang pagkabanayad talaga yan. O, kumusta, kumusta na yung pakiramdam mo?
Saan ako bayad, sir? Hindi.